Sa nanay na may pitong anak, napakahirap. Sobra.
Po, pasensya na.
Okay lang, nanay. So, pang second question.
Magandang umaga sa atin lahat. Uh, ako po si Sally Abduhan.
Ako po si Nanay Prima A. Macaraeg.
Ako po si Evelyn Alora.
Ah, ako po pala si Dina Alapad.
Uh, uh, ang buhay po namin dati, uh, uh, bali na demolish po kami sa Cubao at napunta po na, na, na punta po kami dito.
Nung hindi pa kami ano, hindi pa kami membro ng ERDA, ang buhay namin is ano lang, as in talagang mahirap lang. Nagtatrabaho po ako pakyawan.
Napakalaking halaga po ng edukasyon kasi yan po yung stepping stone sa mga lahat ng paghihirap ng bawat pamilya. Lalo na po kung may mara- maraming anak, big family po, na ang talagang number one problema kung paano po nila mapagtatapos ang mga anak.
Sa akin, napakahalaga ng edukasyon dahil wala po kaming kayamanan na ipapamana sa mga anak namin. Kaya ang gusto ko, makatapos talaga sila sa pag-aaral nila.
Yung mga anak ko nga dati nag-aaral, kinakantsawan dyan. Ah, hindi na ako papasok pag walang baon, naglalakad. Pero yung aliyah ko na yan, malakas ang loob. Sinasagot na, di bali po walang makain, di bali po walang baon, importante makapag-aral ako. Malaki, malaking tulong sa amin yung ERDA kasi pag araw ng pasukan, libre kasi sila gamit, libre, libre uniform, dati, oh, kahit naman hanggang ngayon.
Yung mga anak namin na may tal-, may, ah, ano, lihim na ta-, talento na ilalabas nila sa ERDA Foundation. At saka isa po, ah, yung mga hindi nila nagagawa, nagagawa po nila sa ERDA Foundation. Lalo-lalo na po yung katulad sa akin si Harvey, na lahat po sinasalihan. Halos lahat po sinasalihan. Slogan, poster making.
Wala akong ibang hinihiling sa mga anak ko, talagang makatapos lahat sila. Kasi yun lang talaga ang kayamanan na maiiwan namin. Wala kaming lupa at bahay, wala kaming yaman na ibigay sa kanila. Pag-aaral talaga ang dapat kong anuhin sa kanila. Kaya kailangan nilang magsikap magtapos.
Hindi man kami perpektong magulang para sa inyong mga anak namin. Pero ang aming, ang aming dream ay yung mapagtapos kayo at lahat kayo ay makatungtong sa edukasyon.